So ito na yung ating right handle switch. Sa ating right handle switch, meron tayong push start, yung park light, tsaka headlight. So dito siya nagti-trigger. Pero sa Honda Click kasi automatic naman na naka-trigger yun. Pero pwede naman natin to dito ilagay. Kaso nga lang, sayang din kasi itong switch na to. Pwede natin itong gamitin sa ating mga mini driving light. Pang low tsaka pang high mga boss. So pwede natin gamitin yan. Tapos etong trigger na to, yung para naman sa ating illuminated. So yan, pang illuminated to mga boss. Tapos etong on off na to, pwede natin sa dual horn. So try natin mga boss, i-wiring yan. So dito, ito yung wiring ng ating illuminated mga boss. Bali magkadugtong yan silang dalawa eh. So yan oh. Okay. Tapos ito. So yan, ito, connect uli natin dito. Kasi itong ating illuminated mga boss, pag hindi mo nilagyan to ng switch. So ito kasing switch na to mga boss, itong switch na to, yung input at output niya is dalawang blue. So mamimili ka lang dyan sa light blue na yan. So light blue sa ano to mga boss ha? Light blue sa right handle switch. Input at output. So ito yung ating pinaka input mga boss. Yung input natin, yung isang light blue, ilagay natin yan sa supply o sa ACC. So ito yung ating ACC, lagyan natin to ng supply. So yan, lagyan natin ng supply. Isang blue, light blue. Tapos so meron na tayong supply. So ibig sabihin, meron nang naka ano diyan, gagapang na positive. So ngayon, ito yung negative niya mga boss. Ayan oh, negative and positive yan. So yan, negative and positive. Ngayon, lagay natin yung negative dito. So yan, okay. Tapos, i-on natin mga boss. Okay, yan na, naka-on na siya. Ang gagawin lang natin mga boss, para ma-trigger natin to. Kasi, pag hindi natin nilagyan yan mga boss, halimbawa, dinirect lang natin. So, direct. Direct, yan. Nakailaw lang siya. Pag once na nag-on ka ng motor mo, nakailaw lang siya, wala siyang patayan. Kasi nakadirect lang siya sa ACC. Pero pag once na ginamit mo to mga boss, yung dalawang light blue, So yung dalawang light blue na yan, yung isang light blue mga boss, i-connect mo yan sa red. Red na itong illuminated. So ito yung red nyo. So nakatap siya sa light blue na isa. Yung isang light blue naman, yung pinaka-supply natin, so ilagay mo naman yan sa ACC. <clears throat> Sa ACC. Tapos negative. Yung negative naman yan, ilagay mo sa negative ng battery o ng ground. Tapos dito ka na magko-control, hindi ka na sa ACC ng motor mo. <coughs> So yan, may control ka na, may switch ka na mga boss. So yan, okay. So mas maganda kasi nakokontrol mo yung pag-ilaw ng illuminated mo. Kung gusto mo sa gabi lang, sa gabi mo lang siya bubuksan. So less sa battery mo yan. Tapos okay na tayo dyan. Ang sunod naman natin mga boss, so tanggalin na natin to. Ang sunod naman natin is yung ating starter button. So yan mga boss, tapos na tayo dito sa ating illuminated switch. Sunod naman yung ating starter button. So dito kasi mayroong mga black. So yung magkakasamang black, so mas maraming black, makikita mo naman yan. Ito, yan yung sa illuminated, black ng illuminated yan. So negative yan. Ito naman, yung black na to mga boss, ito yung para sa push button o push starter natin. Yan yung pinaka supply niya. So yan. Yung supply natin, lagyan natin ng positive mga boss. So yan. Okay, positive. Tapos yung ating output mga boss ay blue white. So nasa na yung ating blue white? So yun kaya pala hindi makita, naalala ko ng mga boss. Kasi ano, naputol yung pinakahinang niya rito sa loob. So yan, meron talagang blue white yan. Pero hindi na natin makita dito kasi naputol yung ano, o natanggal yung pagkakahinang niya. Ngayon, try natin buksan to mga boss para makita ninyo. Ayan. Ito yung ating wiring. So yan, yung push starter. Ito. So yan yung push start natin. Black.
So yun mga boss na ano natin. So halos hindi makita kasi yung pinaka ano niya. Gagawin dito mga boss, kakalasin mo yung tornilyo para mahinangan mo ng mas maraming LED doon sa part na yon. So yan yung parang pin na yon. Gagawin natin mga boss, meron na itong negative. Tapos ikabit natin dito mga boss. So yan, pag kinabit mo kasi dito, automatic iilaw na yan kasi nakakonect siya eh. Connected na ito eh sa battery natin, itong black eh. So yan, gagawin natin mga boss, dito lang sa pin na to. So yan. Yan o. Tapos pindutin natin mga boss. Yan. So yan o. Okay. So yan yung ano niya. So blue white yan mga boss. Yung pin na nandun. Yung input natin ay black. Tapos yung output natin is blue white. So dalawang ano yan, dalawang wire. So sa right handle switch natin ng Honda Click, push start lang naman yun nandun. Yung black natin, connect mo sa yellow. So yellow yan. Tapos yung blue white, i-connect mo naman sa green yellow. So ganyan siya i-connect mga boss. Tapos ngayon, balik na natin to. So okay, paano ba to? So nasa na yung ano natin. So yan na, balik na natin siya mga boss. Ganun lang. Ano mo lang yan, buka mo lang. So tapos na tayo dito mga boss sa ating on off nitong ating illuminated. So yan, ating illuminated, okay na tayo dyan. Tapos sa push button o push start, napagana na natin yan. So sunod naman tayo dito sa ating on off dito mga boss. So pwede natin itong gamitin sa dual horn o kaya underglow. So i-try natin yan mga boss. So etong on off na to mga boss, may dalawang wire din yan. Yung pinaka input at saka yung output natin mga boss. So ngayon, yung ating input at output ay dalawang yellow yan. So yan. O yung ating idling stop system mga boss, pwede natin i-connect yan. So dito, gagamitin natin tong strip light.
Tapos yung ating black sa negative. Tapos yung isa mga boss, mamimili lang kayo dyan mga boss kung saang connection dyan ng yellow. Ayun, connect natin yung red ng ating strip light sa isang yellow mga boss. Okay, nakakonect na yan. Tapos yung isang yellow, ilagay naman natin dyan yung positive ng ating battery. So yan. Pwede nyo itong gamitin mga boss sa underglow o kaya sa dual horn. So yan, pwede nyo yung i-connect yan. Tapos, so natanggal lang to. Balik lang natin. So yan mga boss, nakakonect na siya. Dito naka-off pa siya mga boss. Pag once sa inon mo, so yan, okay na, mag-on na siya. Yan lang yung connection niya mga boss. Wala namang pagkakaiba yan kahit magbaliktad siya kung saan may ilalagay yung output o input mga boss. Okay pa rin yan. So yan. So napagana na natin yung ating illuminated push button at yung on off ng ating idling stop system na pwede natin i-connect yung ating underglow o kaya yung ating dual horn mga boss. Tapos sunod naman mga boss, dito na tayo sa ano, park light tsaka headlight switch. Pero ito gagamitin natin sa mini driving light mga boss. Okay, tanggalin na natin to. So yan. Tapos ito. Basta ito mga boss, on off na ito, dalawang yellow. Tapos ito naman, supply nito, dalawang light blue. Yan, dalawang light blue. Tapos sunod na tayo dito mga boss sa gagamitin natin switch para sa ating mini driving light. So dito gagamit din tayo ng mismo ng mini driving light mga boss. Ayan. Tapos <clears throat> so dito sa ating switch na to mga boss, may tatlong wiring to mga boss. Itong headlight na to, headlight switch na gagamitin natin sa mini driving light. So ito meron tong supply na brown. So solid brown. So ito yung ating solid brown mga boss. So gagamitin natin dyan, lalagyan natin ng supply na positive galing sa ating battery. So yan. Tapos yung negative mga boss, syempre lagyan natin ng negative tong ano, tong mini driving light natin. So okay, may negative na siya. Tapos yung brown sa supply ng battery, o pwedeng sa ACC kapag nasa motor na.
So yan, tapos yung low natin mga boss ay kulay blue, solid blue. So ito yung ating solid blue. Dito ang low natin, pwedeng yellow. So yellow to yellow yan. So yan, yung ating low ay blue pag sa domino handle switch mga boss. Tapos yung ating high beam ay blue black. So ito yung ating blue black. So yan, yung blue black. So sa red natin ilagay yan mga boss. So lagyan natin sa red. Okay, sa red. Negative sa negative. Dito tayo sa mini driving light. Yung negative na mini driving light natin, nilagyan natin ng negative. Tapos yung low ng ating mini driving light, nilagay naman natin sa solid blue. So yan, solid blue. Low beam. Tapos yung high beam natin mga boss, yung high beam ng domino ay blue black. So try natin mga boss. Naka-off pa yan. Tapos pag pinark light mo, yan yung low beam niya. Pag pinark light mo to mga boss, low beam, isang click. Yan, low beam. Okay, low beam. Tapos pag high beam mo siya mga boss, so yan, white. Okay. Low beam. Yung pinaka low beam natin mga boss, yung park light. So dito yung park light. So yan, nakapatay. Tapos low beam. Tapos high beam. Okay. Tapos ngayon mga boss, connectan naman natin siya ng passing mula dito sa kabila. Ito yung kabilang ating switch. So yan, kailangan natin ng wiring. Dito mga boss kanina, yung pinaka input natin ay yellow. So yung yellow mga boss, i-connect natin dyan yung supply natin. Ito yung supply na ito mga boss ay solid brown. So yan, connect natin dito sa yellow. Yung yellow natin kasi pwede sa ACC mga boss. Connect natin sa ACC. Yan yung sa passing mga boss ha. Yung yellow sa passing. So yan. Pero pag sa motor na, pwede to, ilagay nyo lang sa ACC. Yung pinaka-supply niya. Tapos, yung output is yung dark green. So yan, dark green. Sana nakikita nyo sa screen yan mga boss. Yung ating dark green, ilalagay naman natin sa high beam. At yung ating high beam is yung red. Kaya i-connect natin yan sa red. Magulo na yung ating wiring. Pero makikita natin na gagana yan mga boss. At siguradong may mga matutunan kayo dyan. So, So yan mga boss, pailawin natin, low beam, nag-high. So low beam, tapos high beam. Okay, low beam. So yan. Passing natin mga boss. So wala. So yun mga boss. So kanina hindi umilaw. Nagkamali pala tayo mga boss. Nagkamali tayo ng yellow na kinuha. So ito yung yellow. So yan. Ito kasi yung kinuha natin para sa ano to? Para sa high beam natin ng headlight. So ito yung dapat natin pinagkonekan mga boss. So yan, connect natin dito yung supply mula sa battery. So ACC yan pag sa motor. So yan, connect natin sa ACC yan. Oops, ayaw. Ayaw mag ano. So yan. Nakakonect na. Tapos ngayon, etong dark green. So yung dark na green yan mga boss ha. Hindi yung solid green ha. Connect naman natin dito sa high beam. Okay, yan. So yung yellow mga boss ng passing, kinonect natin sa ACC o sa battery. Pag dito sa battery mga boss. Tapos yung high beam natin, yung dark ng passing, dark green, nakakonect naman sa high beam. So check natin yan mga boss. So yan, low beam, high beam, low beam, patay. Passing natin mga boss. Try natin passing. So yan, nagpa-passing yung ating high beam. So yan mga boss. Okay. Tapos pag naka low beam siya, magpa-passing yan mga boss. So yan. Okay, passing siya. So nagkamali lang tayo ng wiring kanina mga boss, kaya hindi siya gumana. Tapos yan, pag nag-high ka na, hindi na siya magpa-passing kasi automatic na naka ilaw na yung high. Pero may diagram naman tayo dyan mga boss para mag-passing siya kahit naka-high. Pero dito kasi nakapokus lang tayo sa wiring at color coding nitong ano, nitong domino switch at kung paano yung pag-install ng mga wiring niya sa inyong motor. So okay na. So passing, kahit nakapatay, passing.
Okay mga boss, sana ay may natutunan kayo mga boss sa video natin ito. At paki-like mga boss ng ating video kung yung nagustuhan yan mga boss. At kung may natutunan kayo, pwede rin kayo mag-iwan ng komento ninyo dyan mga boss kung may mga katanungan kayo patungkol sa video ito. At pwede natin bigyan ng solusyon yan o yung mga katanungan, bigyan natin ng mga kasagutan mga boss. So yun muli mga boss, at maraming salamat sa inyong panonood at God bless.